Ayan po si Papi, guys. Kanina pa itong tulog, mga palangga. Malamig ang panahon din ana nag-electric fan sad ko, guys. So ayan, good afternoon, everyone. Ngayon lang po ako naka-update ni Papi, guys, dahil kanina, guys, busy-busy po ako, nag-live at the same time nag-upload. So mao nang di jud ko ka-update dayon ikabuntag, guys, kay hinay jud kaayong signal. At din during sa time nga mag-upload ko, mga palangga, is napakahina talaga, matagal ma-upload, guys. So ayan, ngayon lang ako nakahigayon og update ni Papi sa inyo, guys. So once again, good afternoon. This is a Papi's update for today's episode. So ayan si Papi oh, kanina pa itong tulog, guys. Ayan, malamig kasi ang panahon. Kanina ang lakas ng ulan, mga palangga, hindi ko po ma-imagine. Parang ano, parang sapa po dito sa loob ng bahay, guys, kasi halos dito sira yun, guys, sira. Sa ulan kagabi at kanina, guys, halos sapa po dito, guys. <laughs> Puro tubig dito sa loob ng tindahan, mga palangga. <laughs> Kailan pa kaya ako makabili ng ano, ng parabubong at kahoy, guys. So sana po palarin po tayo na maka blessings po tayo para makabili po tayo ng mga materyales sa bahay. So ayan, okay ra ko, mga palangga, dire, mga palangga. Bahala na lang magbaha dire, guys, basta wala lay hangin. Kay ug maghangin, guys, mapalid jud nigtiwas ni akong atop, guys. <laughs> Nawala na yung mga kahoy, guys, na putol. <clears throat> Nabali during Super Typhoon Tino. So ayan, good afternoon, everyone. Happy Friday. So this is Papi's update and guys, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa aming video ni Papi, mga palangga. And magdasal lang po tayo palagi, guys, na bigyan po tayo ng maraming blessings, good health ng ating mahal na Panginoon, mga palangga. So ayan, hinahayaan ko lang muna si Papi dito, guys, na mag-standby dito sa tindahan kasi po, mga palangga, doon po sa loob ng bahay siya lang mag-isa. So dito ako nagtambay sa tindahan, guys, kasi nag-live po ako at the same time. Pagkatapos ng live, guys, nag-charge at then nag-upload. So matagal po ako naka-upload, guys. Mayroon pa akong isang video na hindi pa natapos og upload. So okay lang po, mga palangga. Ang importante nga maka-update po ako sa inyo ha. Nangita jud kog time, mga palangga, na i-update jud ta mo permi ni Papi araw-araw. So ayan, magpa-bless ako ni Papi, guys. Bless, iho.
Taga Santo. Kaluyan kas Ginoo, iho kong gwapo. <laughs> Nga cute kaayo. <laughs> Magdamag lang itong natutulog si Papi, guys. Ayan, mamaya magluluto pa ako ng aming uulamin. So, chicken gihapon ang akong lutoon karon, guys. Kay naa pa may sobra nga chicken. So, chicken gihapon akong lutoon. So, good afternoon, good afternoon, everyone. Happy Friday. Today is November 14, 2025. So, ayan, mag-like and share lang kayo palagi sa aming mga videos, guys. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. So, ayan, mga palangga. Ito po ang aking aura ngayon. Dahil malamig ang panahon, guys, magdamag po ang ulan. So, nagpapasalamat po ako ngayon na tumila na po ang ulan, huminto na po. Dahil po nagbaha po dito kanina. So, sobrang lakas ng ulan, guys, dahil bumabalik daw ang amihan. So, ayan, shout out and I love you all. Thank you, thank you for watching, everyone. Happy, happy bliss of Friday.